Unang kami sa
Uy, so ayan mga kalipad, meron na ligaw pala rito. Oh. Ah, ito pala eh, nasa dulo. Mukhang uulan ah. Mukhang bubuhos yung ulan.
Dami oh.
Ayan na sila.
Ayun, oh.
Ay.
Ayun sila. Putang ronda pa.
Hindi, malalakas na yan eh. Katukan mo, Son. Ayan o, yung kahoy na maliit oh. Ang bagal bumaba. So ayan, dito tayo, taga-abang ulit tayo ng training, no? So sumali sila ng pooling. Kaya ayan, nagkukumahog sila magtanggal ng sticker. So ayun, may una nang parating kanina, hindi lang natin na-videohan, no? So 1-2 ang speed niya. So may pag-asa siguro. So malalaki na yung mga inakay natin, no? So ayan si Boots, nagpapasok ng mga ibon, siya na rin papakain niya. Bilisan nyo, maubos na kayong pagkain.
<laughs> Bahala yung mga.
So guys, ito nga pala yung Tomiso, yan, yung triple line foundation cock, no? Matagal na to sa akin, kaya lang kahapon lang nadala ng kumpare ko si paring Rico. So ayan, nandito na sa kamay natin at try natin kung makukuha pa natin ang anak kasi ang ring nito is 2012 pa to. Ayan, oh. So ayan, 2012. Ayan ang series niyan. Pero pagtsatsagaan pa natin, try natin kahit na pang stock lang sana.
Sa akin. Yan. So ayan yon yung anak niya. Tapos nga pinair natin dito. So related din sila. May dugo ko din kasi nga Debroxil to. So ito pure inbred Debroxil. So ayan yung anak nila. So magtataka kayo bakit tayo sinuksukan natin ng old band. Hindi natin sinuksukan ng pang ano, pang young bird sa BBCM. So dito kasi tayo magpo-focus, no. Ayan. So ito mga anak nito. Mga second batch uli ito. Mga nagitlogan na to, may mga anak na kinambyo ko, pero sila uling kukunan ko. Ito. So sa 10 piraso lang naman yung kinuha natin na ring sa BBCM, kaya mahirap din mag ano, kahit gustuhan man din natin suksukan lahat ng young bird ay hindi po pwede. So ito naman inbred to. Ayun yung magulang nung, ito yung tatay nung overall natin sa MMFC year 2022. Ayan ang tatay. So ito anak din niya yan, naka-inbreed. So pinag-pair ko sila. So bali inbreed na yan. So tingnan natin kung ano mangyayari. So ayan din, sinuksukan lang din natin sila ng old band. So kasi bali testing pair uli ito eh. Kahit na sabihin natin naka-inbreed to, pero testing pair pa rin yan. Tingnan natin kung ano kalalabasan. Kung <laughs> ano magiging resulta sa karera. So ito yung inaabangan natin is, ayan, yung babaeng nakaupo is Reyso cross ng third overall Tacloban yan. Tapos ito naman is overall overall. Ang lolo't lola nito. No? Nung year 2015 and 2016, yung both pair, both grandfather and grandmother niya is first overall Tacloban. Diyan tayo nakaabang para sa BBCM. So ito rin naman yung magulang nung na-divert ng South sa MMFC year 2022. Matnog 2 lap champion ang anak nito.